Nagtrending. Si Juna, isang masipag na OFW mula Pampanga, ay nangarap ng isang mas magandang buhay para sa kanyang pamilya. 3 taon siyang nagtrabaho bilang kasambahay sa Saudi Arabia, tiniis ang bawat pagod, hirap at pangungulila, lahat para sa pangarap niyang tahanan sa Pilipinas. Buwan-buwan siyang nagpapadala ng pera sa kanyang asawang si Carlo na ipinagkatiwala niyang siyang magpapatayo ng kanilang dream house. Habang nasa Saudi, madalas siyang napapagalitan ng kanyang amo, halos wala siyang sapat na pagkain, at tila araw-araw ay isang laban. Ngunit iniisip niya lang ang araw na makakauwi siya sa Pilipinas at masisilayan ang bahay na kanyang pinapangarap. Sa kanyang puso, buo ang kanyang tiwala na si Carlo ay masinop sa perang pinapadala at ang kanyang sakripisyo ay sulit. Ngunit ang hindi alam ni Juna, habang siya ay nagpapakahirap sa ibang bansa, ang pera niyang pinagpawisan ay winawaldas lang ni Carlo sa pambababae at walang tigil na pag-inom. Wala ni isang haliging itinayo para sa dream house nila. Sa halip, ang lahat ng pinaghirapan ni Juna ay nauwi sa bisyo at kasinungalingan. 3 araw bago matapos ang kanyang kontrata, excited na excited na si Juna. Malapit na siyang umuwi, yakapin ang kanyang pamilya at makita ang bahay na pinangarap niya. Ngunit bago pa man ito mangyari, isang masaklap na kapalaran ang humadlang. Ginahasa siya ng bisita ng amo niya at pagkatapos, siya ay brutal na pinatay. Dahil sa pagmamahal ng kanyang mga kababayan, maraming Pilipino ang nag-ambagan upang maiuwi ang kanyang bangkay sa Pilipinas. Subalit pagdating doon, walang naiwang pera si Carlo, walang bahay na ipinagawa at wala ring ipon para sa kanyang libing. Sa barong-barong lang siya nakaburol habang ang kanyang mga pangarap ay nilamon ng kawalanghiyaan ng asawa niya. Ang kwento ni Juna ay isang malungkot na paalala para sa maraming OFW na nagsasakripisyo para sa kanilang mga pamilya. Ibahagi ang kanyang kwento upang magsilbing aral sa ating lahat. Ang ating mga rapat sakripisyo ay dapat ingatan at pahalagahan at huwag hayaang ito'y mawalang parang bula sa kamay ng mga hindi karapat-dapat.